Taga?
Oo, ito ho yung sila ho yung mga manggagawa po natin na either kulang po sa oras, sila yung tina- sa kada araw na pagtatrabaho o kaya sa isang linggo. Meron ho kasi tayong tinatawag na uh, batas tungkol dito na uh, ang isang manggagawa ay normally dapat makatapos siya ng forty hours a week of work.
Mm. forty hours.
Oo. Yun pong nagtatrabaho ng less than forty hours a week, yun yung tinatawag natin sa mga visibly underemployed. Ibig sabihin, kulang sila sa oras sa kasamang Benji, ano? Samantalang yun namang may mga manggagawa rin tayo na kahit na forty hours or above na yung oras na ginugugol na nila sa pagtrabaho, ay naghahangad pa rin ng ka, uh, additional o karagdagang trabaho uh, sapagkat uh, maraming dahilan, pa, maaaring passion for work or kakulang, mostly kakulangan sa kita.
Mm. And sabi nga eh,
Sila yung mga tinatawag natin invisibly underemployed.
nagpapaalam kay bossing, kay amo o kay supervisor na rarakit muna ako, sir.
Oo.
<laughs> Kasi mata- mataas ang you know, sa sideline muna ako para uh, uh, dahil po sa ano ho yun, dahil ba sa talagang uh, sabi, sabi ng mga eksperto, inflation, pero sabi sa ano po, uh, taas ho ng bilihin at iba pa mga gastusin.
Oo, mga sumasideline. Oo. Sadya rin kasing may mga manggagawa tayo na lalo na sa informal sector o kaya sa larangan ng agrikultura na medyo mabababa yung uh, uh, kada araw nila nakita.